Warning po ito sa mga Katoliko, wag na wag na wag magsuot po ng pityaw o piyaw. Ito po ang topic ko dito sa video na ito. Ano ang piyaw at bakit bawal isuot ng mga Katoliko ito kahit trending na trending ngayon? At uh, ano yung tinuturo ng Biblia, ng Catechism of the Catholic Church, ng simbahan natin tungkol dito. Nakakalungkot po kasi, brothers and sisters, na pag nagpapakomunyon ako, may mga Katoliko na nagkukomunyon na may suot-suot na piyaw. Di kaya nila alam na bawal yon, na idolatry yon, o ignorante lang kaya sila? Ano kaya yung reason? That is why as a priest, trabaho ko yung dapat i-enlighten ang mga Katoliko. Kasi turo po ito ng simbahan. Bawal po ito sa ating Catechism of the Catholic Church. Kaya para matulungan yung mga Katoliko dyan, ito po yung purpose ng video na ito. Uh, experience ko po kasi yon. Last time, nagpapakomunyon ako last Sunday. Tapos, may mga nakita ko na nagkukomunyon. Aktibo ang mga ito sa Catholic Church, sa mga parokya natin, pero nakasuot ng piyaw. Sabi ko, ano kayang rason? Di kaya nila alam na bawal yon? O naguguluhan talaga ako. Kaya in this video, explain ko po na once and for all, bawal po magsuot ng piyaw ang mga Katoliko. Unang-una, basahin po natin ang Catechism of the Catholic Church. Uh, Catechism of the Catholic Church, eh, dito po nakasulat yung mga turo po natin, base sa Biblia na rin. For example, in uh, paragraph dito sa Catechism of the Catholic Church, paragraph two thousand one hundred seventeen, sabi dito ah, pakinggan niyo po ito, wearing charms is also reprehensible. So yung pagsusuot ng lucky charm na yan, yung piyaw na yan o piyaw na yan, sa ating doktrina, sa ating Katolikong turo, bawal na bawal po yon. Sabi dito, reprehensible ang pagsuot niyan. Karumal-dumal, it's against our doctrine, it's against the Bible, it's against what we teach as Catholics. Spiritism often implies divination or magical practices. The Church, for her part, warns the faithful against it. So bilang pare, kasi yung simbahan, winawarningan tayo na huwag gawin ito, huwag maniwala dito sa spiritism na ito. It's a kind of practice na bawal sa ating doktrina. Maybe ignorance. Sabi nga sa Biblia din that we, the people of God, God are destroyed because of lack of knowledge. Yung ignorance. Delikado talaga ang ignorance. Ito po ang sinasabi ng Vatican Two ni Paul the Sixth na maraming Katoliko ang sacramentalized but not evangelized. Nabinyagan yan, pero pagdating sa pag uh, uh, iintindi ng totoong doktrina ng Katoliko, parang kulang tayo doon. So, yun po ang purpose ng mga videos ko. Father Jeffrey Abado po from Baguio. Yung mga videos ko po ay para maturuan yung mga Katoliko na malaman nila yung totoong turo po ng simbahan natin. Ulitin ko, pagdating sa Lucky Charm, bawal po yan. Basahin po natin kung ano yung sinasabi ng, ng Biblia. Uh, before that pala, ano kasi ang piyaw? Bakit bawal? Ang piyaw po ay isang lucky charm. Galing po yan sa reliyon ng mga Chinese. It is feng shui. According to the feng shui expert, uh, malakas yan na pang-attract ng swerte. Uh, trending po siya ngayon. Sikat na sikat po siya ngayon. Ang dami pong nagbebenta niyan sa mga store store dyan or sa internet mismo, Facebook, YouTube, uh, at kung anong uh, platform. Marami pong patalastas. Nagsasabi na ako yumaman dahil, sa, dahil dyan. Pero sa atin, hindi po yon. Basahin po natin ang Biblia at hindi po tinuturo ng Biblia yon. Yung piyaw na yan ay isang uh, mythical creature na ang ulo niya ay dragon at yung kanyang katawan ay leon. So leon na dragon. Ito po ang pinagbabawal sa First Commandment against idolatry in the Old Testament. So bawal po maniwala sa mga Diyos-Diyosan na yan. Bawal po isuot yan. So ang piyaw is a bracelet, iba-ibang kulay, yung kanyang beads, pero ang pinaka-importante na parte ng piyaw na yan ay yun nga, si piyaw. Yung piyaw na yon, yung dragon na may katawan na leon, at uh, ang pagsuot daw ay dito sa left, sa kaliwa. Kasi sa Chinese, uh, papasok yung sa kaliwa, palabas pag sa kanan. So yung ulo ng dragon, kaniyang bunganga, mouth, ay dapat palabas para kakainin niya, hihigupin pa daw niya yung swerte, yung wealth, kayamanan, papunta sa iyo, hindi palabas. Pag mali daw yung pagsuot, baka palabas yung swerte. So dito pa lang sa explanation, dito pa lang sa pagsusuot ay marami nang naka uh, kasama na pamahiin. At pamahiin ay mga bawal po sa atin. So, ang dami pong pamahiin na kasama dyan. Bawal daw sa uh, nagdadalang tao, bawal daw sa may kabuwanan, bawal sa mga minor, bawal sa mga old age na uh, seventy and above, dapat daw pakainin mo, dapat alagaan mo, dapat hindi yan mahawakan ng ibang tao. Ang dami pong mga bawal. Ibig sabihin, ang dami talagang mga superstitious belief na kaakibat na konektado dyan. So sa atin, pag superstition, hindi na talaga pwede yon. So nakakalungkot nga na ang daming Katoliko na nagsusuot dyan. So ulitin ko ah, dragon po si Piyaw. Piyaw. Ulo niya dragon, katawan niya leon. So basahin po natin kung, ang sinasa- kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa dragon. Revelations chapter twelve verse nine. So pagbabasahin po natin yung Book of Revelations, may sinasabi po dyan tungkol sa dragon. Verse nine, basahin ko po. The huge dragon, the ancient serpent, who is called the devil and Satan, who deceived the whole world, was thrown down to earth, and its angels were thrown down with it. So Revelations chapter twelve po in the Bible talks about the defeat of Satan. And uh, in verse nine, sabi dito na yung dragon na yon ay parehas din yung ancient serpent, yung ahas na nagtempt kina Adan at Eva. At siya din ang devil at siya din si Satan. So yung dragon, yung ahas, yung devil, Satan, iisa po yan. So sa atin, sa Biblia po natin na Kristiyano, na Katoliko, si dragon ay si Satan. Satan is dragon. So dragon is a symbol of Satan. So, brothers and sisters, yun nga ang dahilan kung bakit po ako bilang pari ng Katoliko naaalarma pag nagbibigay ng komunyon, ikaw na magkukomunyon, tinatanggap mo si Jesus. Tapos suot-suot mo si dragon. Magkalaban po si Jesus at yung dragon. God and Satan. So sino talaga sa kanila ang pinapaboran mo? Bakit mo kinukumbine ang dalawang religion, ang dalawang God? God natin, Jesus Christ, and dragon, Satan. So bawal po sa atin ang syncretism. Ang syncretism po ay pinagko-combine mo ang dalawang religion, ang practice, teachings, belief system ng dalawang religion. And that is what is happening pag meron kang suot-suot na dragon, pag naniniwala ka sa dragon na yung dragon na yung na, nagbibigay ng swerte sa buhay mo. So bawal na bawal po yun. So it's a kind of idolatry. So basahin ko po ang explanation ng Catechism of the Catholic Church kung ano ang idolatry, kung sino ang idolater. Ito po mababasa natin sa paragraph two hundred, two thousand one hundred fourteen sa Catechism of the Catholic Church. Sabi dito, Idolatry is a perversion of man's innate religious sense. An idolater is someone who transfers his indestructible notion of God to anything other than God. So, perfect po na example itong ginagawa ng ibang Katoliko. Imbes na manalig sa Diyos, imbes na maniwala sa Diyos, na yung Diyos ang nagpo-provide sa lahat-lahat. So, Philippians four nineteen, for example, si God yung magbibigay ng blessing mo, hindi yung dragon. Bakit sa dragon ka naniwala? Bakit sa dragon ka humingi? Bakit mas nanalig ka pa kaya sinuot mo yung image ng dragon na yan? Bakit hindi na lang kay God? So yun ang idolatry. So idolatry is the first commandment. Do not, do, do not have other gods besides me, sabi ni God. So bakit ka mas naniwala pa sa dragon kaysa sa Diyos mo? Ang Diyos mo dapat ang magbibigay ng lahat-lahat na blessing mo. The, the point, brothers and sisters, is wearing lucky charm, yung pagsusuot po ng pijaw na yan, bawal na bawal po sa ating mga Katoliko. So please, uh, show this video to your brothers and sisters, kapamilya mo, karelihiyon mo, friend mo, na Katoliko siya pero nagsusuot ng piyaw. Warning po ito, hindi po talaga pwede ito. So tatlo po yung recommendation ko. Sakali mang nagkataon o out of ignorance or dahil na-convince ka sa napanood mo na yumaman dahil sa piyaw na yan, hindi po yan ang ating turo. Like Abraham who trusted in God, we can also trust in God at bahala na si God sa atin. In the Bible, the love of money is the root of many evils, of all evils actually. Pag pera yung pinanguna mo, parang para lang magkaroon ka ng pera, maghahanap ka kung sino yung magbibigay sa iyo ng pera. Pag natagpuan mo ang Diyos, nanalig ka sa Kanya, si God ang magbe-bless sa iyo. Experience ko po ito at experience ng mga kasama ko sa ministry. Pag kay God ka, mabe-bless ka. Seek first the kingdom of heaven and everything else will fall in line. Ibibigay ni God din yung mga blessings mo pag siya ang inuna mo. So, number one, the recommendation ko, please purify your faith. Believe in God. Pag-aralan mo kung ano yung turo ng Biblia, kung ano yung turo natin bilang Katoliko, kung anong ibig sabihin ng pananalig sa Diyos. Trust in God and He will provide everything. No? So, seek first the kingdom of heaven and uh, all these things, yung mga kayamanan, will be given you besides. Matthew six thirty-three po yun. Pangalawa na recommendation ko, advice ko po is, do not wear any lucky charm. Kasi bawal ngayon sa ating religion. Do not believe in lucky charms. So, wag na wag po magsuot. In case, in case man na nagsuot ka, alisin po yan, sirain, ibasura, itapon, or Kung meron kayong exorcist sa iyong parish o sa diocese ninyo, i-surrender. Pag andito ka sa Baguio, surrender to me. Meron pong ritual ng pagsisira dyan. With due respect sa mga practicing niyan. So, sa kanila, hayaan natin kasi religion nila yan, kultura nila yan, belief system nila yan. Ito po ay para sa mga Kristiyano, para sa mga Katoliko, na hindi po talaga pwede sa atin. Hayaan natin sila na practice ngayon, pero sa atin bilang Kristiyano, bawal po yun. Bawal i-combine ang mga ibang religion. Pangatlo po na advice ko is, please confess this sin. This is a serious sin. This is idolatry. Bawal po ito sa Biblia. Bawal sa Diyos ito. Parang ininsulto mo si God pag ganun yung ginawa mo, lalo na pag nagsisimba ka, tapos nangungunyon ka, tapos suot-suot mo yon, parang contradictory yon. So, confess the sin and promise not to do it again, brothers and sisters. So, remove the dragon in your life. Huwag maniwala sa dragon, huwag maniwala kay Satan, because instead, believe in the omnipotence, the love, the mercy, yung providence ni God, siya yung magbibigay ng lahat-lahat na blessing mo. Masaya ka pa, protected ka pa, at hindi ka nagkakasala. So brothers and sisters, thank you po. I hope you like this video. And if ever you like this video, and if you like other videos like this, please follow me, Father Jeffrey Habado. Again, salamat po and God bless.